Nauwi sa engkwentro ang paghuli sa isa sa mga wanted na hitman sa CALABARZON.
Ang suspect na naghagis pa ng granada patay nang makipagbarilan sa mga pulis. Ang maaksyong tagpo tinutukan ni John Consulta. Exclusive.
Agad pinalibutan ng CALABARZON Police ang bahay na ito sa Calamba, Laguna para isilbi ang apat na warrant of arrest sa kanilang target na isa umanong gun for hire. Pagpasok sa bahay, kinailangan pang ilabas sa kwarto ang isang bata. Maya-maya lang, biglang nagulat ang mga pulis nang makitang may inihagis na granada sa kanila. Sa kabutihang palad, hindi ito pumutok. Pero ilang saglit pa, nakarinig na ng putok ang mga pulis. Dito na tumambad ang isang lalaki na may hawak na baril. Nang maramdamang may pulis sa kanyang likod, pumunta siya sa kaliwa at pinutukan ang arresting officer.
Nung nakarinig kami ng putok ng baril, sir, uh, nag-quick pick kami, sir, dumula doon sa pinagkukobera namin. And then nakita namin, sir, yung lalaki, nakatalikod, biglang humarap, sir. Pagharap po sa amin, pinutokan kami, sir. Doon ako sumabay ng putok, sir. Kasi uh, almost three to five meters lang, sir, ang pagitan namin, sir.
Mm.
Nung nandun kami sa loob, sir.
So talaga sobrang lapit talaga.
Yes, sir. Napakalapit, sir.
Patay ang trenta anyos na lalaki na isa sa most wanted ng Region four A dahil hitman umano ng isang criminal group na nag-ooperate sa Laguna.
Nakita nilang hindi uh, pumutok yung uh, granada is yun naman yung uh, pagbuga ng uh, putok galing doon sa suspect natin at yun nga nagkaroon ng uh, enkwentro. Itong uh, suspect natin is uh, merong uh, siyang uh, apat na warrant of uh, arrest, dalawang uh, murder at saka dalawang at- attempted murder. Allegedly, isa ito sa mga gun for hire.
Dumating sa lugar ang E O D ng CALABARZON Police para i-recover ang di pumutok na granada. Nakuha rin ang baril na ginamit ng suspect sa pamamaril. Isa sa ilalim sa ballistic examination ang baril na na-recover sa suspect para matukoy kung nagamit ito sa ibang shooting incident sa rehiyon. Para sa G M A Integrated News, John Consulta, nakatutok twenty-four oras.